Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang lahat ng papuri at pagpapasalamat ay para lamang sa nag-iisang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. At hiningi natin ang pinakamainam na pagpapala at pinakaganap na kapayapaan ay mapasa ating propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa lahat ng kanyang mga kasamahan, kapamilya at sa lahat ng mga sumunod sa kanyang aral. Muli mga minamahal naming kababayan, nandito po tayo para talakayin ang ikaapat na haligi ng Islam na ito ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Ang pag-aayuno ay kung saan ito ang pag-iwas o pagpigil sa sarili mula sa mga nakasira ng pag-aayuno tulad ng pagkain, pag-inom, pagtalik sa asawa. Ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay tungkuling itinalaga ni Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng tao, maging sa mga nauna pa sa atin, ay pinag-utos niya ang pag-aayuno tulad ng pag-uutos sa atin ngayon. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O sila ng mga nagsisampalataya, itinakdang tungkulin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo ang pag-aayuno tulad ng pag-uutos nito sa mga taong nauna sa inyo upang kayo ay maging mga muttaqun. Ibig sabihin ng muttaqun ang pagiging matakutin, masunurin kay Allah subhanahu wa ta'ala. So ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay kung saan itinakdang tungkulin sa lahat ng tao. Sa Islam, ito ay ikaapat na haligi ng Islam, na kung saan si Allah subhanahu wa ta'ala ay pinili niya ang buwan ng Ramadan na dito mag-ayuno.
Ang buwan ng Ramadan ay ika-9 na buwan sa Hijri calendar at na ito ang pinili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala upang dito tayo mag-ayuno ng obligado. Of course, nung unang mga panahon, ang pag-ayuno ay pinag-utos sa kanila, pero hindi sa buwan ng Ramadan. Ang pamamaraan, oras ay magkakaiba. Ngunit ang pag-ayuno ay katulad na ipinag-utos sa kanila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, obligado mula pa sa mga naunang henerasyon. Pinili ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na dito mag-ayuno itong buwan ng Ramadan. Pinili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang buwan ng Ramadan na dito ibaba ang banal na Quran. Sinabi ng ilan sa mga pantas na bagkus lahat ng revelasyon, As-Suhuf, Az-Zabur, At-Taurat, Al-Injil ay binaba sa buwan ng Ramadan. Ang Quran din ay binaba ng buo mula sa Lawh al-Mahfuz hanggang sa pinakamalapit na langit sa mundo natin. Ibinaba ito sa buwan ng Ramadan. At sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Sa buwan ng Ramadan, dito ibinaba ang Quran. At sa mundo natin, ibinaba ang unang revelasyon na sa Suratul Alaq sa buwan din ng Ramadan. At sumunod na mga aya o sura ay depende sa sitwasyon at pangangailangan. Ito'y dahil sa hikmah ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang kautusan. So ang buwan ng Ramadan ay kung saan pag dumarating ay hinihikayat ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang mga kasamahan na dumating na ang buwan ng Ramadan. At sa pagdating ng buwan ng Ramadan, ano ang meron na wala sa ibang mga buwan? Kabilang sa meron ito ay binubuksan ang mga pintuan ng paraiso. Isinasara ang mga pintuan ng impyerno at iginagapos ang mga syaitan. Ito'y upang magsikap ang sinumang alipin na nais makamtan ang kapatawaran ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nais makamtan ang biyaya at gantimpala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukas ang mga pintuan ng paraiso, sarado ang pintuan ng mga impyerno, mga pintuan ng impyerno, at iginagapos ang mga syaitan. Kung hindi tayo makakapagsikap sa ibada sa buwan ng Ramadan, saan pa kaya tayo magsisikap na buwan?
Ang buwan ng Ramadan ay Shahrut Taghyir. Buwan ito ng pagbabago. Babaguhin natin ang ating sarili mula sa kadiliman tungo sa liwanag, mula sa kamangmangan tungo sa kaalaman, mula sa mali tungo sa tama. Pagbabago mula sa mga kung saan isang Muslim na mahina na siya ay maging malakas sa pananampalataya. Kaya dumating ang Ramadan na may dalang rahma, habag ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin, na kung saan sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Sino man ang mag-ayuno sa buwan ng Ramadan bilang pananampalataya niya at hangad niya sa gantimpala ni Allah subhanahu wa ta'ala, ipapatawad ang mga nauna niyang kasalanan. So, ganong kalaki ang gantimpala ng pag-aayuno. Yung mga nauna mong kasalanan, ipapatawad ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kondisyon na tayo ay nag-ayuno hindi dahil sa sumakay lang tayo sa mga taong nag-aayuno. Hiya lang natin sa kanila dahil baka tayo lang ang hindi mag-aayuno. Ang kondisyon ay nag-aayuno tayo hindi dahil sa ibang tao, kung hindi dahil sa ating pananampalataya. Imanan wa ihtisaban. At hangad din natin sa gantimpala na kung saan may malaking gantimpala ito. Sa sinabi, sa hadith Qudsi na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, lahat ng gawain ni Adan ay lahu, may katapat na gantimpala, maliban sa pag-aayuno, sapagkat ako ang magbibigay mismo ng gantimpala. Sinabi ito ni Allah subhanahu wa ta'ala, napakalaki ng gantimpala sapagkat hindi tinukoy, hindi nagkaroon ng katumbas, walang sukatan. Dahil si Allah subhanahu wa ta'ala mismo ang pipili kung ano kalaki ang ibibigay niya sa mga taong nag-aayuno. At meron din dito sa Ramadan na kung saan isang gabi na mas mainam pa sa tinatawag na 1,000 buwan. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama Lailatul Qadr, isa pang hadith, sino man ang magsala sa mga gabi ng Ramadan, ito yung tinatawag na Salatut Tarawih, sa Qiyamul Layl, bilang pananampalataya niya, ipapatawad ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga nauna niyang kasalanan. At may isang gabi rito sa last 10 days na ang ibada rito mas mainam pa sa 1,000 buwan na ginumawa ang isang tao ng ibada.
Laylatul Qadri khairun min alfi shahr. Ang isang gabing ito na makapangyarihan ay mas mainam pa ang ibada rito kaysa magiging ibada ng isang tao sa 1,000 buwan. Mahigit 83 years na pagsamba ay mas mainam pa ang isang gabing ito. Kaya napakalaki ng biyaya para sa mga taong maraming napabayaan. Panahon para ito ang maging simulan ng kanyang pagbabagong buhay na tuloy-tuloy na siya ay maging masunurin kay Allah subhanahu wa ta'ala. At napakarami pa dala ng Ramadan na kung saan hindi natin kayang ipaliwanag sa maiksing oras na ibinigay sa atin. Ngunit, tingnan naman natin kung ano ang hikmah, ang wisdom o diwa kung bakit ipinag-utos sa atin ang pag-aayuno. Ano kaya ang diwa kung bakit ipinag-utos ang pag-aayuno sa atin? Magbanggit tayo ng ilan. Number one, ang dahilan kung bakit tayo inatasan mag-ayuno upang makamtan natin ang tinatawag na taqwallah. Upang makamtan natin ang takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Upang maging masunurin tayo sa Kanya. At yan ang dahilan kung bakit ipinag-utos ang pag-aayuno. Dahil sa pag-aayuno ay nagkakaroon tayo ng takot, nagiging masunurin tayo sa mga kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang pag-aayuno na totoo ay hindi lamang doon sa pag-iwas natin sa pagkain o kaya ay inumin. Ang tunay na diwa ng pag-aayuno ay pag-iwas sa lahat ng mga ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi kailangan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa isang alipin ang kanyang pagpapabaya sa pagkain at pag-inom nang hindi naman siya o hindi naman niya itinigil ang mga masasamang salita at gawain. Hindi ito kailangan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yung pagkagutom ng isang tao, pagkauhaw niya ay mawawalan ng saysay kay Allah subhanahu wa ta'ala kung hindi rin niya inihinto ang masasama na salita at gawain. Karamihan o ilan sa mga nag-aayuno na walang napala kung hindi sila ay nagutom lamang at nauhaw. Dahil hindi nila iniwasan ang mga pinagbabawal at hindi rin nila pinagsikapan ang mga kautusan sa tinatawag na Islam.
Pangalawang diwa na babanggitin natin o hikmah ay kung saan ang sarili ay sinasanay natin na umiwas sa lahat ng ipinagbabawal. Tandaan natin na ang ipinagbabawal sa araw ng Ramadan ay mga gawain na hindi ito ipinagbabawal sa ibang mga buwan. Pagkain at pag-inom, ito ay halal. Ngunit pagdating sa araw ng Ramadan, ito ay ipinagbabawal. So sinasanay natin na umiwas para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi tayo umiiwas kumain dahil hindi natin gusto. Pag-ibahin natin ang mga taong iniiwasan niya isang bagay na pagkain o gawain dahil hindi niya gusto. Tayo, unang reason kung bakit iniwasan natin ang haram ay hindi dahil sa hindi natin gusto, kung hindi ito'y dahil sa pinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. At yun ang dapat na tarbiya sa sarili, pagsasanay sa sarili, na kung saan masanay tayo sa Ramadan na umiwas. Kaya nga ang Ramadan ay madrasa, paaralan na kung saan nagsasanay tayo sa loob ng Ramadan. Kabilang sa mga kung saan magagandang aral o hikmah kung bakit tayo nag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay upang maramdaman natin ang nararamdaman ng mga nangangailangan. Upang maunawaan natin ang paghihirap na dinadanas ng mga mahihirap at mga maralita. Kaya nga, sa buwan ng Ramadan, mas nauunawaan ng mga Muslim ang pangangailangan ng mga taong nagugutom. Kaya naman, sila ay nagbibigay ng mga sadaka o kawanggawa. Napakaganda na kung saan alam natin kung paano magutom. At ito'y napapalapit tayo sa mga taong nangangailangan. Isang hikma yan. At kabilang din sa hikma ay para sa ating kalusugan. Napayo ng ilan sa mga doktor, para maging malusog ay mag-ayuno. At ang mahigit 1 billion na mga Muslim ay yearling obligadong nag-aayuno para mapangalagaan ang kanilang kalusugan. Ito ang ibada. Ito ang pagsamba na hindi inimbento ng tao, kung hindi ito ay ipinag-utos ng tagapaglikha na nakakaalam sa ikabubuti at ikasasama ng kanyang mga nilikha. Yan si Allah subhanahu wa ta'ala, na kung saan tayo ay inatasan ni Allah subhanahu wa ta'ala na mag-ayuno sa buwan ng Ramadan. At sisimulan natin ito na abangan ng tingnan ng buwan sa ika-29 ng Sha'ban.
At kapag hindi natin nakita ang buwan, gagawin nating 30 days ang Sha'ban at ang susunod na araw ay yun na ang tinatawag na unang araw ng Ramadan. Sa pagtatapos ay ganun din. Naabangan natin ang buwan, titingnan natin sa ika-29, at kapag hindi nakita, gagawin natin 30 days ang Ramadan. At kapag nakita, hanggang 29 lamang. Sa Islam, 29 saka 30 days lamang ang bawat buwan natin. At doon nag-uumpisa. At sa gabi, bago tayo mag-ayuno sa kinabukasan, kailangan sa puso natin na tayo'y mag-aayuno bukas. Dahil ito ay haligi ng pag-aayuno na kung saan sa mga obligadong pag-aayuno, kailangan may sa puso nila sa gabi pa ang kanilang layunin na mag-aayuno sila bukas, liban sa mga voluntaryong pag-aayuno dahil pwedeng madelay ang kanilang layunin. So marami at marami pang iba na kung saan mga kahigtan at magagandang aral sa Ramadan. Ngunit talakayin natin ang mga activities. Ano ang gagawin natin kapag dumating ang Ramadan? Una, pangalagaan natin ang pag-aayuno. Pangalawa ay samantalahin natin ang mga sala sa gabi. Salatu tarawih, qiyamul layl, at pagbabasa ng Quran dahil ang Ramadan ay Shahrul Quran. Basahin natin ang Quran, pilitin natin matapos ng ilang beses ang buong Quran kung kaya natin. At ganun din na kung saan mag-i'tikaf tayo. Dahil ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-i'tikaf siya sa last 10 days ng Ramadan. Ganun din na kung saan mag-umrah. Dahil ang pag-umrah sa Ramadan ay katumbas ng Hajj o di kaya katumbas ng Hajj na kasama pa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganun din na samantalahin natin sa sadaka. Dahil ang pagpapakain sa mga nag-aayuno, sa time na sila ay magtatapos mag-ayuno, ay parang ang katumbas ng gantimpala tulad ni gagantimpala sa taong nag-ayunong pinakain mo. So paramihin ang sadaka. Samantalahin natin ang sadaka. Dahil tinanong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung anong pinakamainam na sadaka, ang sinabi niya ang sadaka sa kung saan buwan ng Ramadan. Sa mga mapayapang, ang mga maiinam at mga dakilang mga panahon, ang ibada doon ay mas mainam sa ibang mga panahon. Ganon din na samantalahin natin ang dua habang tayo nag-aayuno, paramihin natin ang ating panalangin. Ganon din samantalahin natin ang dhikr. Paramihin natin ang pagpuri kay Allah subhanahu wa ta'ala. At paramihin natin ang pag-aaral at pagdadawa, pagpapalaganap ng Islam.
Napakarami po na gusto naming i-share sa inyo tungkol sa pag-aayuno. Ngunit ito po ay isang maiksing paliwanag lamang na may kinalaman sa mga bagay na dapat natin malaman sa pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Sana'y meron tayong naintindihan at naunawaan at maisabuhay. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.